Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. In this video, pag-uusapan natin ang tungkol po sa Hello Peso. Ang Hello Peso ay nirequest po ito sa atin para gawa natin ng review. Kung uh, hahanapin niyo po ito sa Play Store, uh, kahit anong gawin niyo po, hindi niyo po ito ma-search sa uh, Play Store dahil hindi na po ito available sa Play Store sa ngayon. Ano ba ang way para makita niyo po ang app na to? So ito yung dahilan kung bakit marami kayong nakausap na mga agent ni Hello Peso at sinasabi nila palagi na punta kayo sa Telegram. O, doon nila dadalhin ang kanilang magiging biktima para doon nila i-educate, i-hypnotize, o, parang ganon. At doon din ninyo makuha ang link ng Hello Peso app na madadownload nyo lang through A P K. So ito ay pinopromote ng uh, hey hey dot net. Ang hey hey dot net ay isa din itong website na nagpo-promote ng uh, ibang mga online lending app, uh, gaya din ni Zippeso. Makikita nyo din po si Zippeso dito, nasa baba oh. Uh, so dyan po si Zippeso na kaka-raid lang nung nakaraang araw. So ano ba ang mayroon dito kay Zippeso? Ah, no, no. <laughs> Ano ba ang mayroon dito kay Hello Peso? Alamin natin ang uh, online lending app na to sa pamamagitan ng pag-consider ng tatlong factors na uh, tinitingnan natin palagi kapag tayo po ay nag-review ng uh, online lending app. Dapat po ang isang online lending app ay ipapasa niya or magiging check lahat ang tatlong factors na tinitingnan natin. Unang-una, dapat rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Pangalawa, dapat po ay uh, hindi loan shark. At pangatlo, dapat po hindi sila nag-violate ng data privacy o nanghaharas. So, pwedeng i-up or i-download niyo ang app. Pwede din kayong mag-apply uh, ng loan sa kanilang website, itong hello peso dot com. Ito yung itsura niya. So, i-enter nyo lang dito ang inyong cellphone number, tapos ang cellphone number ninyo makakatanggap ng O T P. Then, yan, uh, pwede nang uh, mag-apply sa kanila. I-enter nyo yung mga personal details ninyo. Yun po yung hihingin, and then mag-antay po kayo ng uh, evaluation. Pagkatapos ng evaluation, doon niyo malalaman kung pasado kayo or hindi. Kasi kung pasado kayo, makakautang kayo sa kanila.
So si Hello Peso ay um, nawala sa Play Store at ngayon nanatili sa uh, website na lang. At dahil dyan, wala nang uh, bakas na sila po ay rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Hindi natin malalaman na dahil uh, wala nang palatandaan kung ano po ang uh, online lending app ang nasa likod ng Hello Peso. Oo. Normally kasi pag sa Play Store, nakalagay talaga yan doon at requirements po yan ni S E C na uh, ilagay yung registration number at certificate of authority doon sa kanilang uh, description sa Play Store. Pero dahil wala na sila sa Play Store, so pwede na po silang uh, po, or pwede na po nilang pagtaguan ang S E C. Oh. So sa factor number one, dito pa lang, number one pa lang, X na si Hello Peso. Pangalawa, loan shark ba si Hello Peso? Ang sagot po ay yes. Malaki po ang processing fee nila at mataas din po ang interest at seven days lang din ang kanilang term. So mahihirapan talaga kayo dahil hindi nyo pa napakinabangan yung pera, hindi nyo pa malamang, hindi nyo pa nabili doon sa gusto nyo bilhin para sa pamilya ninyo or para sa uh, basic commodities ay wala na, sinisingil na kayo. Ang masaklap lang kasi dito sa mga uh, short-term uh, U L A ay imagine niyo ha, seven days ang kanilang term. Tapos pang-apat na araw pa lang tatawag na yan sila at magre-remind na kailangan yung bayaran yung inyong utang sa date na nakasaad doon sa inyong agreement. Kaya nakaka, ano talaga, nakakawala sa budget ang mga online lending app. Ang Loan Shark na online lending app ay talagang ito sila ang namamayagpag ngayon at ito din ang dahilan kung bakit mas lalong naghihirap ang mga naghihingalo na na mga kababayan natin sa buong bansa. Dahil siguro sa hindi sila humihingi ng maraming requirements at uh, very ano lang, uh, simple lang or basic yung hinihingi nilang impormasyon. So marami po ang napipilitan. Kaya lang ang problema kapag kayo po ay umabot sa point na hindi na makapagbayad dahil nga ang babayaran niyo po ay hindi lang po principal na amount yung natanggap ninyo. Yung processing fee na binabawas nila ay i-refund po nila, ninyo yon sa kanila plus magpatong pa kayo ng interest. Ang interest din po nila ay hindi rin po makatao. Kaya mas lalo kayong mahihirapang maghanap ng pera. At by the way, um, hindi po sila papayag kapag kayo po ay nagbabayad ng pa-partial-partial lang.
Pwede kayo magbayad ng partial pero wala itong mangyayari doon sa utang mo. Yung pinapartial nyo po ay mapupunta lang po sa bulsa nila. Oo. Ang iyong utang ay manatiling araw-araw pa rin siyang tumutubo or lumulubo. Lalaki ng lalaki pa rin araw-araw. Hanggang hin-, uh, hanggat mabayaran niyo po siya ng buo or full. Kung fully pay, fully paid, agad itong mawawala sa inyong account. Pero hindi po ibig sabihin na fully paid na kayo, pwede na kayong uh, magkaroon ng peace of mind. Dahil usong-uso po ngayon sa mga uh, tauhan ng mga O L A na sila mismo ang magre-reloan sa account ninyo. At ang masaklap, yung pera po ay hindi po mapupunta sa inyo kundi sa kanila, pero ang sisingilin ay kayo. So, dapat talagang huwag pumatol or umutang sa mga online lending app dahil marami din po sa kanila ang nagkukunwari na nagpapautang pero scammer din pala. Maaari din nilang gagamitin ang inyong mga personal information para magkautang kayo sa ibang mga O L A. Kaya yun po yung mahirap. Sa factor number two, si Hello Peso ay X pa rin dito. Kumusta po ang factor number three? So sila din po ay gumagamit ng third party collectors. Kapag kayo po ay hindi nakapagbayad at nag-overdue kayo, i-forward po nila sa third party collectors ang inyong uh, personal details, at alam naman ninyo ang mga, mga collectors po, mga third party collectors ay gagawa ng paraan para kayo ay puwersahing magbayad dahil malaki po ang komisyon po nila kapag nakasingil sila galing sa inyo. Kaya ang gagawin po nila, mangungulit sa inyo, ma-, uh, ipapahiya kayo sa lahat ng mga contacts ninyo. Kung uh, uh, ilan po yung number na naka-phone book sa inyong cellphone, sila po lahat ay makakatanggap ng pamamahiyang text na at babalik rin na ginawa nyo po silang co-maker at sila din po ay may responsibility na bayaran yung utang mo, which is hindi mo naman ginawa. Pero gawa-gawa po nila yan at nagbuot-buot lang talaga sila na isali yung inyong mga uh, refer, uh, anong tawag dito, yung um, mga taong nasa inyong phone book na magiging reference ninyo. Yan po yung nakita nila kung bakit inapprove nila ang inyong loan dahil uh, marami pong mga tao sa inyong phone book na maaring magagamit nila para puwersahin kayong magbayad. Kapag hindi pa rin kayo umubra or uubra or hindi nyo pinansin ang ginawa nilang pamamahiya, doon na sa pananakot, ipopost kayo sa social media, gagawa sila ng kung ano-ano sa inyo, at ang ending pa, pagbabantaan kayo. Magpapadala sila ng kabaong, mga orders mula sa Lazada at Shopee, at uh, magpapadala sila ng riding in tandem at marami pang iba. Ganon po kadesperado ang mga O L A collectors na gagawin nila ang lahat para kayo po ay magbayad sa kanila. Pero again, mga pananakot lang po nila yan, wala pong mga katotohanan. So sana po ay mayroon kayong natutunan dito sa ano natin, sa pinag-usapan natin tungkol po kay Hello Peso. Sa factor number three, X po si Hello Peso, kaya Triple X na hindi namin rekomendado si Hello Peso na uutangan ninyo kung ayaw nyo po magkaroon ng uh, mab- uh, sakit sa ulo, mabaon sa utang, uh, magkaroon kayo ng sakit at mawala kayo sa budget ninyo dahil lahat po ng kung anong mayroon kayo ay hihigupin po ng mga online lending app. At subok na po yan, napatunayan, marami na po ang magpapatunay niyan, kaya maniwala po kayo. Kung kayo po ay isa sa mga biktima ni Hello Peso, i-comment nyo lang po sa ating comment section para uh, mabasa din ng mga kapwa natin na uh, subscribers, kapwa ninyo subscribers at uh, followers. Then pag-usapan po natin sa comment section ang mga iba't ibang uh, ugali o may, kung ano-anong mayroon dyan sa Hello Peso na, na online lending app na yan. So shoutout sa lahat ng mga viewers natin, sa lahat ng mga subscribers ko at ang aking mga members. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Again, huwag kalimutang mag-subscribe sa Usapang Loan at Online Lending. Hanggang sa muli, paalam!